Iniwan na nila ako. Nandun na. Nauna na sila. Iniwan na ako. Sige, video-video pa kasi. Ayan. Sige, mauna na kayo. Iwanan nyo na lang ako. Excited. Ganda yung gamit nila. Ayan oh, Knuffelpad.
Ay, hindi pa to yung parking. Saan ba yung parking?
Doon pa yun, sa unahan.
Malayo pa yun sa kabila yun.
Sa unahan pa yun. Yung parking.
Dalawang parking kasi dito eh, sa ano.
Puntahan natin hanggang doon.
Malawak pala ito din, no?
Oo, malaki to ha.
Pero sabi ni, ano, nakapunta siya dito.
Oo, silang dalawa ni Jacob. Pero hindi dito.
Ah.
Doon lang yata sila.
Ikutin natin. Pero pwede tayo mag-shortcut dito. Pero ganun din yan.
Oh? Ito?
Oo.
Hmm.
Ah, sige.
Sige nga, try.
Mauna.
Shortcut ba? Pareho lang naman yan.
Ma- mag-adventure lang tayo dito.
Oh, ikaw, te, mauna ka.
Oo, sige, mag-TikTok ka dyan.
Knuffelpad. Hmm. Sige. Dito kami dadaan. Imbes nga doon. <laughs> Dito kami dadaan. Oops! Munti ka na. Munti ka na. <laughs> Ah, tawag nita, nila Knuffelpad kasi pag may kasalubong ka dito, mag, magyakapan kayo.
Oh. Ah?
<laughs>
Sana may makasalubong ako.
Ganda naman tulay na to.
Kaya nga.
Sinadya talaga ito para sa ano. La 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 la. La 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 la. La. Ta la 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 la. Ah,
Wala diri bitin.
ah, wala. Ayan oh, anong anong ibon 'yan?
Tagal ko na dito, wala pa ako nakikita ang bitin dito.
Anong ibon 'yan?
Tukmo.
Ah, tukmo. <laughs> Tukmol. Ta la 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 la. La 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 la. La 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 la.
Wala, ulan na.
Wala. Sa ano 'yan?
Ano yan, sa dahon.
Sa dahon na na ano? Na uyog. Pag sa Pinas yan, ay gatong na yan, pangsaing.
Hmm. Ah.
Ilang sakong bigas na naluto. <laughs> Uling pagid.
Uling na yan.
Ano kaya ito? Kinakain ba yan?
Ewan ko.
Well, huh?
Makahilo yan. Hindi ka ba hanapin, sir?
Bahala siya maghanap. <laughs>
<laughs> Nandito ka rin sa Belgium. Hindi ka naman nandun sa ano? Sa Amerika. Sa Jumarica.
Maganda dito maglakad, no?
Pag, pagka, ayan.
Ang gawin mo.
<laughs> Wala, magpabuyag lang. <laughs> Ayan, kita pa rin naman yung ano. Hindi mo ginastusan talaga ito, ano. Para lang mag, dito maglakad.
Hmm. Ganda din.
Ito, ang purpose nito, para hindi siya madulas. Itong screen.
Ah, oo, kasi pagbasa, madulas ang tabla.
Mm-mm. Para hindi madulas, nilagyan ng screen. Ganon yon. Ganon. Tarararara. Tarara. Tarin.
Ito pang vlog dito.
Talalila. Tingnan mo, talagang inano nila, oh.
<laughs> Pero naka-video.
Ay! Hi, vlog!
<laughs> Hi.
<laughs>
<laughs> Hmm.
Pahabaan ng video.
Sabi,
Naman ang...
Mga vlogger, oh.
ang mga ang mga tao ngayon puro puro na puro na vlogger.
<laughs> Oh, kanya-kanya video. Oo.
Oo, no?
Mama.
Ang iba nga na, na nahulog na sa ano, sa bintana.
<laughs> Kanya-kanya palang video eh. Pagandahan ng video. <laughs> Teka, ilagay ko to dito. Tapos,
Tapos daan tayo.
iwanan ko. <laughs>
Oh. Balikan mo ulit.
Uh.
Kunyari nag-ano ka, naglalakad ka.
<laughs>
O sige na ako maghawak, te, maglakad ka pa ganun, oh. Ah. Sige. Kun.
Bye! Ano daw lakad ni ano, Catriona?
Oh, mahaba pala to. Ang haba.
Gikapoy ka na, te.
<laughs>
<laughs>
Oh, ayan.
Okay pa, ma? Aba, dala-dalawa.
Ayan.
Ayan.
Ayan na.
Ah.
Oh, ayan na. Hindi pa kami na umabot sa dulo. Hindi pa.
Daghang dito.
<laughs> Talagang diniscovery lang namin to.
Mabuti to pag may ano, may baha. Hindi ka mabasa.
Mm. Kailangan ito ngayon sa Manila kasi ano na.
Oo nga, no?
Isko. Baha na.
Ah, sus, ang budget na naman pag ganito. Marami sa bulsa.
Mm.
Pag budgetan ito ng, halimbawa ganyan, no? Pag may budget. Kanya-kanya naman silang paano?
May ano, may ano naman sila na natatanggap na subsidy.
Papunuan ng bulsa. <laughs>
Wala nang matira sa, sa project.
Mm.
Ayun na yata ang dulo.
Oh, ito na.
Ito na ba?
Ito na. Narating na natin ang dulo.
Ayan.
Hello guys, manguha mig tuway.
<laughs> Manguha mig kinhason, manginhason mi.
Lagaw-lagaw po. May time.
Mm.
Oh, dito na, narating na namin ang dulo.
Na, ari na mi sa suba.
Oh, ito na.
Kana ang akong amiga na gwapa, perting gwapaha.
Nandito na kami sa dulo, mga guys. Ay, ang pato, tingnan mo yung ibon, andun, andun, ang dami.
Ha? Ay, ayun, ayun.
Naglakad. Ang dami nila. Ayun oh, naghanap ng, pag mag, pag may magbigay ng pagkain dyan, alam mo, ang dami, magsilapitan.
Pato man to?
Ganda dito.
Yan. Hindi ka pa nakalakad doon?
Wala.
Hindi pa?
Hello guys, ito yung part ng hacienda namin dito.
<laughs> Sana all.
Kana.
Sana all may asyenda.
Ali profesyon.
Sana all may asyenda.
Mm.
Patuloy pa kami doon, guys. Maglalakad kami doon hanggang sa dulo.
Gamay pa ni guys.
<laughs>
<laughs>
Yun. Asan ang asyenda dyan? Kay tubig man yan.
Mm.
<laughs> Ay, yung mga bakahan mo nandun.
Ato at ato amo ang mga baka.
Andun yung baka, oh. Tingnan mo.
Mm.
Yung baka, i-close up natin.
Baka, baka
Nandun, oh.
Kana.
kabayo.
Ayun, oh. Ang dami.
Kana.
Dito, dito ka. Tumingin. Andun yung mga baka.
Mm.
Ayan. Kita mo?
Mm.
Oh, ilan ang baka mo? Baligya na na nato.
Pila pila na. Dugay na ko ka wa ka bisita.
<laughs> Dugay na wa ni mo mabisita. Hmm. Ayan, ang lawa. Oh, di ba linis ng tubig?
Mm.
Hmm.
Ay, yung kanina doon.
Lakarin natin hanggang dulo. Ay, hanggang dito pala yung boat. May nag-rent pala ng boat, oh.
Mm.
Bakit gusto mong sumali? <laughs>
Ano yan eh? Um, hala, kinagat ako ng ano, oh. Hmm?
Ano, hay glaway. Ako ba ya? Gikagat ko. O, tingnan mo, oh.
Kagatin mo rin.
Ala!
Oh, laki.
Hala?
Nag, nag, pinadoktor ko nga eh.
Ba't na ganyan yan?
Nang ano, West?
Ewan ko, di ko alam. Pagising ko na lang, nagpunta kami sa Ostende.
Huh?
Kinabukasan yun na Makati. Ilang araw.
Tapos na ganyan siya.
Pinuntahan ko sa, oo, nagna, na, gi, ano sa doktor, gipusa.
Mm.
Uy.
Makati.
Akala ko yung boat na malaki hindi pwede dito umabot. Umabot sila andun, oh.
Basta maka, maka, agi, pwede na yan.
Antayin sana natin, kay videohan natin. Andyan na oh.
Ano?
Boat. Diba? Ayan. Antayin natin. Hindi na natin makita dyan.
O, ano na?
Andyan na?
Guys, ang lawak ng hacienda.
Papunta naman yan doon, hindi yan papunta dito. Maghintay ka na lang.
Ay, hindi. Doon yan. Babalik. Pabalik na yan.
Ang lawak ng hacienda namin, kailangan makuha ko yung para marinig yung.
Ayan, may boat sa lawa. Oh. Sarap din siguro sumakay dyan. <laughs> Talagang tatlo tayo nagpipicture.
Oh, say hi guys.
Say hello.
Natawa ako sa apo pa ni Cecil. Batang-bata pa, marunong naman. Ay.
Ano guys, siya.
Hello guys.
Ayan na nakay niya.
Hello guys, mayroong dadaan na boat. Antayin natin.
Mag-hi ta, mag-hi.
Ayan oh. Ayan sila oh. Hmm. Konti lang pasahero.
Dapat pala sumama na tayo sa kanila.
Oo nga. Kasi ano yan, twen- dapat ang biyahe. twenty person bago bibiyahe, siguro binayaran nila. Pagbayaran mo yung twenty person. Ayun, ang ganda. Adventure. Hmm.
Kana.
Ito oh, mga vlogger.
Ito.
Ito rin oh, vlogger. <laughs>
Hello mga vlogger. <laughs>
Hi. Uy, hala, may bike. May bike. Hi. Mayroong bike. Tabi muna tayo.
Hindi ito magandang kamera ko.
Ayun na.
Yung isang ano ko magandang kamera.
Ayun sila.
Karon, init na po pa. Mana, manago na.
Init na, manguha nagpayong.
<laughs>
Manago.
Manila, mangago sa payong kay ulan.
<laughs> Ayun guys, thank you for watching. Bye. Please don't forget to
Baka pwede dito mamili.
like
Bawal yan.
and subscribe.
O may, o may certain places lang na pwede sila.
Bye bye.
Tapos paalam ka.
Dito ano lang naman, laro-laro, paka, pakahuli ng isda.
Oo, balik.
<laughs> Balik.
<laughs> Sa atin kahit maliit, diretso sa kaldero.
Walang pinapatawad.
Walang patawad.
Pag maliit, hayaan mo na.
Pwede yan, hindi pa naman ano yan.